Time check. Good morning, mga kadiskarte.
Hello, good morning everybody.
Morning, Master. Morning, Master Lucio.
Kami.
Oh.
Magpi-fishing na naman kami. Kuha kami ng malaking pating.
<laughs> Tama-tama, 5:30 na, mga kadiskarte.
Tayo, palitan ko lang yung aking leader kasi medyo may tama na siya.
Ano yung leader, Brad? Leader of the band? <laughs> Dumating na, mga kadiskarte. Tara na, nagsigawan na sila. Ready na. So, unang batong, Master. Ito na. Andito lang sila sa harap, ah. Dali, ah. Bueno, mga sa umaga. Second strike tayo, mga kadiskarte. Huli na naman si Master Lucio. Oo, nalaigan na.
Ibon ang nadali mga kadiskarte. Malapit si ano, Master Juni. Ibon ang dinadali. Oh, malaki yan ah.
Ay!
Oh, malaki-laki ang nadali mo ah.
Madali, ibon talaga.
<laughs> May kapalit pala yung ibon. Pang warm up lang pala yun. Uy, strike 4! Ay, ito na! Strike 4! Aba, medyo malaki ah. Ito na! Oh, hey! <laughs> Maganda sigaw ni Master Junior. May nadali. Brad, dito ka.
Ay, sa'yo pala yan ba? Sorry ba?
Dito ka, dito ka.
Doon sa kabila. Ay, tama ko.
Strike 5! Oh! Ito na kami. Ayan na, nagkagatan na. Sabay-sabay. <laughs> Ito na. Bihir. Ito na. Yahoo! Strike 5. Na dumadala rin si Kabayan mga kadiskarte. Ayan na naman si Master Lucio. Malupit. Ayan na. Yun o. <laughs> Ah, huling-huli mga kadiskarte. Oh, si Master Juni. Mainit na mainit mga kadiskarte ang labanan. Kabi-kabi lang ang hila ng bonito.
Tubig! Ayan pa, tubig! Woohoo! Nabasa na, naligo na. Strike na naman. Yan na. Medyo mabigat siya, mga kadiskarte.
Uy, hinapon ng akin. Muntik na.
Oh! Eto na. <laughs> Strike 6. Woo! Strike na naman. Strike na. Ito medyo malaki. Dito ka, Bonnie. Oh! Dito ka na. Woohoo! There you go. Tatlo na lang. On fire ang bonito, mga kadiskarte. Kabi-kabila ang hila. Sumisigaw na naman si Master Junior.
Oh! Nakakuha ko ng pating!
<laughs>
Oh! Huwag ka na agad!
Strike, strike! Strike! Strike tayo! Teka, teka, teka. Bumalik ulit sila. There you go. <laughs> Habol, Bonnie, habol. Humahabol na! Humabol na nga! <laughs> Humabol na! Ito na! Dito ka, boy. Huwag kang lumayo. Oh, natanggal! Woohoo! Oh, Brad. Ah, ito, totoo to, Brad. Totoo to. <laughs> Nasasanay ka na kay Brad, ah. Oh, dito ka, boy.
Uy, uy, uy.
Ayan na. Yeah, uy.
Patay na.
Brad, sabay ka sa akin, ha? Dito ka, boy. Ang bigat, ha? Teka, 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 Brad.
Nandiyan ang tubig, nandiyan ang tubig. Uno.
Angat! Angat! Ah, laki!
Malaki din yung ating nagapuhi.
<laughs> Yan mga kadiskarte, umuulan na. Pero
Nandiyan ang isda mga diskarte pag ano.
mas maganda raw mag-fishing pagka umuulan mga kadiskarte. Ulan lang yan. Pinoy kami. Ayan mga kadiskarte, tingnan nyo mga naghihilahan na. Kahit maulan. Yan ang kagandahan pagka maulan, lalo dumarami yung isda. Ayan mga kadiskarte. Ayan na, humihila na si Puti. Ayan na, humila na si Master Juni. Totoo na to. Ano yun, Brad? Eh, totoo na yan, humila na. Ayan na, humataw na ang Team Bonito at si Master Juni. Mga kadiskarte, oh. Team Bonito at si Master Juni.
Bro!
Oh. Ito pinakamalaki mga kadiskarte, oh. May sumabit. Kanino ba yun? <laughs>
May naligaw na isda.
Ayan na.
May naligaw na isda, sumabit.
Maliit lang, maliit. Uhoy! Ha? Pampuno yata. Mamimigay na lang tayo. Nakaboundary na yata tayo mga kadiskarte. Bigay na lang sa iba. Huli ah. Ha? Eh, dito ka boy. Nagkabuhol-buhol na po mga kadiskarte. Spaghetti na kami.
Kadiskarte.
<laughs>
Nagkataon po, nagkatagpo.
Tinadhana, pero hindi pinagtagpo. <laughs> Ah, pinagtagpo pala tayo, hindi tinadhana, baliktad.
Kami dalawa, nagkahulihan.
Nagkabuhulan na.
Napunan.
<laughs> Ay mga kadiskarte, nagkakahilahan na po. Ang pagbabalik ng mga bonito. Ayun! Dali! Oh! Strike! Ito na naman! Pangkawang gawa na to mga kadiskarte.
Anong gawa na ba ito?
Pangkawang gawa na to. Dito ka boy! Ba't ka pumunta dyan kay Master?
At sumabit? Hindi ba? Hindi ba? Aba, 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 sumisigaw. Oh, nagkabuhol na. Woohoo! Pangkawang gawa mga kadiskarte. Yan mga kadiskarte, over boundary na tayo. <laughs> Nakarami na, napuno na yung ating bucket, oh. Galit na. Diyan ka muna. Yun! Na mga kadiskarte, nagkukurig na rin si Master Juni.
Correct nyo, tingnan mo, kukuha ka naman ng pating nito.
Papating na. <laughs> Pangatlong kukurig.
Isang kukurig. Tama, layo, oh, abot sa...
Malupit, nakakukurig.
Tatlo kami, ako na isa.
<laughs> Yan, pangalawang bato niya ng kukurig mga kadiskarte.
Unang bato ng kukurig yung diskarte. Pangalawa na yan, ha? Oh, nandun, umalis na sa kabila.
<laughs> May humabol mga kadiskarte sa ating mahiwagang kukurig. May humabol din kay Master Lucio. Hindi kinain. Ayun, may humabol kay Master Johnny. <laughs> Dali, Brad.
Pinatok ko eh.
Oo, angat, angat. Uhoy. So time check mga kadiskarte, 7:30 na. Pero alas 7 pa lang boundary na tayo mga kadiskarte. Pero 10 lang ang kukunin natin at 10 lang ang bilang ng bawat isang fisherman. So yung iba papamigay na natin mga kadiskarte. Hi mate, say hello to my vlog. Hi mate. Our fisherman here in Avoca.
How are you? Yeah.
<laughs>
Fucking today's Saturday market.
Yeah, you just starting, mate?
No, we were here an hour and a half.
<laughs>
Shout out sa Team Pilos.
Team Pilos? Ah, yun.
Yeah, Team Pilos ako.
<laughs> Master, ano na nahuli natin?
Naka-boundary tayo ngayon mga kadiskarte.
Diba, naka-boundary si Master, oh. Mga kadiskarte, punong-puno yung bucket niya.
5.
Ilang oras yan, Master?
Mga 2 oras yata tayo.
Oh, 2 oras. At least naka-boundary kami ngayon mga kadiskarte.
Lusog oh.
<laughs> So, time na nga magkilaw.
Malusog talaga, kapal lang naman oh.
Lumaki na ang alon mga kadiskarte. Tinangin na yung mga isda nila. <laughs>
Gusto mo ng matalas pa na kutsilyo?
So, yeah, mag-i-start na tayo magkilaw mga kadiskarte.
Ito, pinakamatalas. Ito, pinakamatalas na kutsilyo.
Ito na yung ating sibuyas, luya, paminta, suka, saka sili.
Bonito, bonito.
O, ayan na yung ating kikilawin mga kadiskarte ng Team Bonito.
Kikilawin na!
<laughs> Ayan, piniprepare na po ng Team Bonito ang ating kinilaw ngayong araw.
Sili ka ba?
Ayun Brad, meron tayong powder dyan. Yan na mga kadiskarte. Ready na na ang ating bahaw at kinilaw. So lunch na tayo mga kadiskarte. Ano yan? Altanghap Brad? Almusal tanghalian hapunan. Yun oh. Fresh na fresh.
Pagkalamiya.
Prepared by Team Bonito.
Pagkalamiya ba?
Kain na na.
Naitapon namin tubig na.
Ay, kain na tayo.
At Diskarteng Pinoy, nagkasama-sama tayo sa isang pagkakataon.
Prepared ng Team Bonito ang ating kinilaw.
Kumain ng kinilaw.
Uy, ready na tayo mga kadiskarte.
<laughs> Yan si bro. Team Bonito. Oh. Madiskarte. Ayun ang kinilaw.